I feel disgusted, no? Sabi ko, kung kailan ako naging 60 plus, <laughs> saka may ganung problema, no? So, yun yung unang reaction ko.
64 anyos na si Dionisio at kailan lang niya nalaman na female ang kasariang nakasulat sa kanyang birth certificate.
Sabi ng anak ko, "Papa, interesado ka ba rin magpunta sa Japan? Hindi ka pwedeng kumuha ng iyong passport. Merong discrepancy doon sa entry. Magiging problema yan kasi hingin siya ng 2x2 picture, no, ng DFA for the passport. Lalabas doon, lalaki kasi babae yung entry."
Baka daw ay zero.
Isa lang ng Xerox. Ayun. Ang unang pumasok sa isip ko, nagkaroon ng typographical error yung hospital na gumawa ng record. Ang mother ko kasi no read, no write, no? Ganito, kasi ito'y galing na doon sa NSO, no?
Hindi raw niya napansin na may mali sa kanyang rehistro.
Ever since nung nag-aral ko sa elementary, sa high school, sa hindi naman natin. At saka wala ang ganung requirements noon na birth certificate noon sa Manila.
Hindi rin daw niya ito kinailangan sa trabaho.
Kasi nasa pastoral work naman ako sa simbahan. So siguro pagtitiwala din, hindi na kailangan ko ano, no, na hanapin pa yung kung lalaki o babae, <laughs> no? Kita naman na nila, no?
Sa ilalim ng Republic Act 9048, hindi itinuturing na maliit na problema ang maling kasarian gaya sa kaso ni Dionisio.
Ulit,
Di raw ito basta-basta mababago.
Substantial error yan eh. Related to sex. Pag substantial error, petition ang kailangan dyan. Court action ang gagawin yan. Yan yung kailangan dumaan ka sa proseso ng husgado. Fa-file ka ng petition for correction of entry or petition for change of name.
Ibig sabihin, kailangang dumaan sa korte si Dionisio, isang prosesong matagal bago magkaresulta.
Kakaroon din po ng ano yan, publication. After the publication, hearing, eventually magkakaroon ng order. Yung order either change the entry, papalitan yung entry.
7,000. Ayan, no.
7,000 piso ang bayad ni Dionisio. 3 beses dapat lumabas sa dyaryo ang petisyon niya.
Directed therein that the order be published in newspaper general circulation. Yun, na-publish yun.
Hindi makalimutan ni Dionisio nang magpasuri siya sa doktor para patunayang lalaki nga siya.
3 consecutive weeks. Certificate of Parang embarrass ako. Kasi this is my first time to do it in front of people. Pero just for the sake na makuha ko yung affidavit galing sa NBI and para mapadali yung proseso ng pag-change ng aking gender clarification, I have to do it.
Malaking abala para sa kanya ang pag-aayos ng birth certificate.
Para sa akin, hassle yun, no? In my age, no? Kaya sabihin, imbes na nasa bahay lang ako, may nag-asikaso pa ako niyan. No? Sabi ko nga, noong unang lumakad kami, ngayon ko lang nalaman after nung nag-60 years old na ako, sana ko nalaman ko noon, edi 50 pa lang nakakalabas ako ng bansa, no? Parang walang problema, no?
May 8,000 piso rin ang nagastos ni Dionisio. Buti na lang at libre ang abogado niya.
Libre kami sa filing fees, docket fees. Pero yung publication na yan, yun na lang ang hindi namin, hindi kasama sa mga free legal assistance.
Maiiwasan daw naman sana ang gastos at abala kung lahat ng mga taong sangkot sa paggawa ng birth certificate ay maingat.
Actually, siguro, yung pagsasubmit nitong mga hospitals, kumadrona, yung mga ganon, itong mga kumadrona, mga nurses, mga doktor na nag-supervise itong panganganak ng mga tao, no? Kailangan i-check din nila dun sa mga parents kung yung proper, ito ay yung proper entry.
Marami na kaming hakbang na ginawa. Nagtitraining kami sa mga medical records officers. Nagtitraining kami ng mga barangay officials. Para yung mga barangay officials, makatulong din natin na mag-information dissemination.
Inabot ng halos isang taon ang proseso.
Meron na daw decision of the court where you get, sabi niyo, no, nakuha niyo doon at nagpunta yung anak ko kanina, kukunin niya sa Tuesday yung copy of the decision of the court.
Birth certificate na nagsasaad ng tamang kasarian mula sa NSO. Pag nakuha niya ito, maaari na siyang kumuha ng passport. Nito lamang ika-19 ng Agosto, nilagdaan ni Pangulong Aquino ang Republic Act 10172. Nakasaad dito na maaari nang itama ng city o municipal registrar ang maling entry sa birth certificate tulad ng pangalan, araw ng kapanganakan at kasarian. Mas magiging mabilis at matipid raw ang prosesong ito dahil hindi na kailangang humarap sa korte ang mga may mali sa kanilang birth certificate. Pero bago maipatupad ang batas, kailangan muna nitong magkaroon ng implementing rules and regulations na wala pa sa ngayon.
Yun yung basic, no?
Katawa-tawa o di kapani-paniwala man ang pagkakamali sa ating birth certificate. Hindi nakatutuwa ang perwisyo, gastos at abalang kakabit nito.